Dito naman tayo sa pavilion, no. Yan, kung napapansin nyo, yan, puro buhangin. Taas. Sabi, no? Ganun kalakas. Yan, kahit ano yan, no? Sa bubong. Ganun siya kalakas yung ano, yung ano ng bagyo. Eh, kahit sa bubong ng abot yung ano, buhangin. Ito yung, dito yung entrance, pagpasok. Yan, halos hindi pa naka, ito. Ano to eh? Ah, dito to eh. Ito. Natanggal, no? Lakas ng ano? Lakas ng hangin. Ano? Mga bangka nila nasa kalsada na. Kasi nga sobrang lakas ng hangin talaga daw. Hangin, ulan. Saka hampas ng alon. Ako. Ano. Yan, hanggang dito na lang mga katsoy, no? Subscribe, like, and share sa video natin. Ingat tayong lahat mga katsoy. Medyo umuulan na pa naman. Baka may bagyo pa, iwan ko lang kung papasok na.